Desperado jud kayo mohimog fake news ning ABS-CBN.
Buking ang katarantaduhan ng ABS-CBN, 2024 lang namatay pero sinisisi kay Duterte.
Tanawa ra na oh, kanang picture sa namatay sa nga naka-red. Biktima daw sa extrajudicial killings. Pero di ay namatay last year pa. Oh, awa ra na ebidensya. Gipost sa Jara Funeral Services nga last year July 2, 2024. So fake news.
At hindi lang yan, pati mga namatay noon pa isinisi din nila, pero magugulat ka sa susunod na nasa litrato.
Apa niyo? Awa. Kani, kanang picture dugay na namatay. Ilado na nga doktor dito sa Lanao, no? Lanao del Norte. Lahi ang rason sa gikamatyan pero gigamit na pud nila para fake news. Ug ang last nga fake news nga ilang gikuan, mao ni pinaka fake news. Kay ako na jud ang gihimong patay. Yawa. Oh? Gihimo kong patay sa mga giatay.
Baka pati pagkamatay nito, isama nila sa lista.